Kung ikaw nga ay naghahanap ng masarap at mainit na bulalo, ay talagang hindi mawawala sa listahan mo ang Tagaytay. Galing pa nga kaming Bulacan at inabot kami ng 3 oras na may light traffic bago makarating dito. Habang bumabiyahe nga naman kami ay kasunod namin itong truck na ito na may dalang steel bar. Feeling final destination lang. Naku po! Kaya kung ikaw ay magta-travel sa Tagaytay at gusto mo kumain ng bulalo, ay talagang swak na swak sa budget mo ang Mahogany Market, kung saan merong food court sa taas ng palengke na punong-puno ng nagsasarapang bulalo. Pagdating mo nga naman dito sa Mahogany Market ay hindi mo makikita agad yung food court na tinutukoy ko dahil nasa dulo sila, pero kung ikaw ay namomroblema sa parking, ay wag na. Napakalawak ng lugar at tiyak na hindi ka mauubusan ng parking space, kaya pwedeng-pwede mo madala ang iyong magarang sasakyan. Madadaanan mo muna ang mga tindahan ng gulay, prutas, damit at kung ano-ano pa bago ka makadating sa dulo. Ika nga nila, save the best for the last. Tara, halika na! Magtungo na tayo sa dulo. Ay! Viola, ito na ang pinakahihintay nating Mahogany Beef Market. Sa ibaba nga pala nito ay tindahan ng mga karne. At kaya natitiyak kong fresh ang binebenta sa itaas. Tara, tayo ay umakyat na. Pagdating nga naman namin dito sa second floor, makikita mo ang mga naggagandahang dilag na aayain ka kumain. Ganda, kain na, masarap dito. Pogi, dito ka na kumain. Open din nga pala ito ng 24 hours, kaya perfect nga naman ito sa mga nagka-crave ng bulalo at travelers. Napakadaming pagpipilian, lahat tatawagin ka nila. Hindi lamang bulalo ang binebenta nila dito. Meron din isda, hipon, crablets, isaw, pakbet, at iba pa. Dito kami kumain sa Betchay and Vic at ito nga ang kanilang menu. I-post mo na ang video na ito para ma-screenshot ang menu at price list nila. Nakakatuwa lang dahil ang kanilang mga sausawan ay napakalinis at ang kanilang kutsara ay nilalagay pa sa mainit na tubig. Basic courtesy, ika nga. Ayan na at sinaserve na ang bulalo. Naglagay nga pala sila ng kandila sa ilalim para ma-preserve at ma-maintain ang init nito. Bumili nga din kami ng isaw at sinerve na din nila ito kasabay ng bulalo. Good for 2 to 3 persons nga pala itong bulalo at yung isaw. Kitang-kita nyo naman ang usok, hindi ba? Perfect sa Tagaytay weather, samahan mo pa nitong patis na may sili at kalamansi. Talagang sapak sa sarap. At ang utak? Naku po!
Diyos ko, ang sarap! Ngayon ay titikman na natin ang bulalo. May litid, laman at gulay, malasang sabaw. Malambot nga naman ang karne at fresh din ito. Panalo guys! Sulit na ito para sa presyo niya. Ang isaw naman ay bagong luto at napakalutong. Madami din tindahan ng bulalo dito sa Tagaytay, pero kapag on a budget ka nga naman, ay dito ka na nga sa Mahogany Market dumiretso. Ito nga pala ang view mula sa itaas. Kitang-kita mo ang mga tindahan ng bigas. Ngayon nga naman ay bumaba na tayo at silipin ang palengke nila. Makikita mo ang tindahan ng karne dito sa ibaba ng food court. Meron din ng mga tindahan ng isda dito na pwede mong ipirito. Ayan sila, isang hilera din. Meron din tindahan ng mga tuwalya, isaw, yung mga pampapaitan o panggoto. Tunay nga naman napakaluwag at lawak dito. Kaya kung on a budget ka at gusto mong kumain ng bulalo, ay dito ka na sa Mahogany Market. Fresh, masarap, malinamnam na bulalo. Open 24 hours. Comment naman kayo sa ibaba ng iba pang place na may masarap na bulalo para matry naman namin sa susunod kasama ang buong team. Yun lamang for today's video!